So yun, uh, magandang araw mga kasabong. Uh, kunting update po tayo dito sa farm ni Boss Martin. At saka gusto ko pong ipakita sa inyo kung ano yung rason kung bakit uh, wala pang mga manok dito sa farm ni Boss Martin. Actually meron po mga manok dito pero pangilan-ngilan lang kasi yung mga manok dito ngayon uh, binalik po ni Boss Mark Asis dahil po uh, nanalo na po ito. Nilaban po nila. Yan pong winner na Pure Gilmore na nilaban nila ni Boss Mark. Walang kasugat-sugat yan. So yan, uh, ang ginagawa namin dyan, nililibing namin yung hose na lagayan ng tubig. Saka kung mapapansin nyo, ito po yung uh, yung malalaking tubo na yan, yan po yung ililibing sa hukay na drainage. Kasi uh, binabaha po dito yung ano na to, yung dito banda na lugar. Yan po yung ililibing natin na drainage. Ginawa na po namin ng drainage pero nung una, ito, hindi kaya. Hindi kaya ng maliit na tubo kaya papalitan ni Boss Mark ng malaking tubo. Yan po yung ililibing dyan. Kaya yan po ang isa sa mga rason kung bakit wala pa pong manok dito. Dahil ayaw po ni Boss Mark na binabaha yung uh, kanyang farm. So yan po.
Doon sila sa bandang dulo. Yan si Julius at saka si Kuya Rene, yung mga tao niya. Yan yung katulong natin dito sa farm. Uh, sila, sila yung naka-assign na gagawa nito yung drainage. Sila po yung katulong natin dito sa pag-develop ng farm ni Bis, uh, Boss Martin. So yan, naglalatag sila ng tubo na daluyan ng mga tubig. So ito yung hinukay nila na staka ng tubig. Pero pinatigil yan dahil sabi ni Boss Mart mukhang maliit at saka ganun pa din yung ano, yung tubig. So gigibain ulit yan at saka palalakihin yung drainage na yan. So yun. Yan po, uh, sa mga nagtatanong dyan kung meron pa akong, meron ng mga manok dito, wala pa po sa ngayon. Saka dahil po hindi pa totally na maayos tong ano, yung farm dito. Ito na lang po yung hinihintay natin na matapos. Ito yung drainage. At saka oobserbahan natin yung kung umulan uli ng malakas, kung kaya kakayanin ng drainage na uh, ganyan kalaki ang ilalagay. Kasi dyan, dyan uh, sa ano na yan, sa banda na yan, dyan uh, dumadaan yung tubig na doon galing sa kabilang bakod. Yan po, uh, sana po ay nasagot ko ang inyong uh, katanungan kung bakit uh, wala pa pong mga manok dito. So yun lamang po at uh, maraming maraming salamat po mga kasabong. At sa, sana po ay patuloy pa pong suportahan ang ating YouTube channel. At uh, mag-update po tayo dito kung mayroon ng mga manok at kung kailan ito uh, mag-ooperate.
Ya, yan na so nga tinamad nyo bra. Ay, do do ni mo do nagakuha natin mo kwarta sa gapubra way ato mo bra daw ini mo kapla. Di mari ka na oh. To basket to.
Hindi na. Nga bito, buti na yung isa.
Boss niyo.
Di na to. Atos likod mo.
Gamay lang, gamay lang nagapong makuha si kuan sang Granger ay.